Okay mga kaibigan, Quadcom hearing hinggil pa rin po sa maanumalyang paggasta ng confidential funds ng Office of the Vice President. Ang dami pong nangyari, hindi po pa rin umattend yung mga pinapatawag, tapos may umattend pong hindi naman imbitado, ayaw pang manumpa. Panoorin po natin kung ano po mangyari doon sa abogado po na yan. Let's go! Courtesy of G M A Integrated News. Let's go.
No show pa rin sa pagdinig kaugnay ng confidential funds ang apat na opisyal ng Office of the Vice President, kaya pinakontempt at pinapadetine na ang isang nagpakilala namang kinatawan ng O V P.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dumalo kahit hindi imbitado pero pinalabas dahil tumangging manumpa.
Nako. Nako!
Yan
Ano ba naman? Ano? O V P, ano ba kayo? Ano ba kayo? Mga special? Diba? Ano ba kayo? Kagaya ni K-Boys? Kala nyo you are above every everyone else in this country? Pero yung apat po daw, eh di ipinapa-aresto na, ipinapa-detain na po ng uh, Congress. Yung isa naman po, hindi imbitado na abogado nila, dumalo. Okay, hindi ka imbitado, dumalo ka, tapos ayaw mong manumpa. Aba, teka, tapos sasabihin mong ikaw ang uh, opisyal na representante at tagapagsalita ng mga taong uh, ayaw umattend. Tapos ayaw mong manumpa. Ano kayo? May sarili kayong rules? Panoorin natin to.
ang tinutukan ni Tina Panganiban Perez.
Hmm.
Your Honor, we have in attendance from the
Kahit ilang beses nang inimbitahan sa pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability, hindi pa rin sumipot ang apat na opisyal ng Office of the Vice President at Department of Education para sagutin ang mga tanong tungkol sa
Hmm. Okay. Mm-hmm. Aha. Ganito po yan eh. Kung wala po kayong tinatago at sinasabi nyo pong wala naman pong irregularities sa paggasta uh, ng confidential funds, ba't ano nyo, ayaw nyo humarap? Para kayong si Harry Roque. 'Di ba? Ang galing-galing nung ano, nung, nung uh, tawag dito, nakakalusot pa nung nasa kote na, hindi na nagpakita. 'Di ba?
paggastos ng confidential at intelligence funds ni Vice President Sara Duterte.
Mm. Mm. Mm.
Batay sa kanilang liham, meron daw silang official travel.
Pare-pareho
Wow! Nakailang imbita na. Kailan matatapos yung official travel ninyo? <laughs> Di ba? Lupit! Akala nyo ba susuko ang gobyerno sa inyo? Di ba? Panoorin natin.
silang pinahintulutan na umalis sa araw na may hearing tayo.
Hmm. Oh.
Uh, now, it makes me think that there's actually a malicious intent behind all these reasons and travel orders given to
Nako, imatik na po yun. Aalis kung kailan scheduled yung hearing. Ano ba?
Di ba? Grabe naman pala mag-empleyado ng O V P. May out of the country sila, guys. Di ba? Ano kaya ang out of the con- country na ano nila, na lakad nila, di ba? Panoorin pa natin.
Them just so that they can, again, avoid uh, attending today's hearing, Mister Chair.
Understood. Basic.
We find their uh, excuse as unacceptable.
Hmm.
Kaya pinakontempt at pinapadetene na sina Attorney Lemuel Ortonio ng O V P Bids and Awards Committee, O V P Special Disbursing Officer Gina Acosta, dating DepEd Special Disbursing Officer Edward Fajarda, at dating DepEd Assistant Secretary Sunshine Chari Fajarda.
Ayun na. Nakaw! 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 Naloko na!
Sinusubukan pa namin silang hingan ng pahayag kaugnay rito. Nasa pagdinig ang nagpakilalang O V P Legal Affairs Division Chief, Attorney Emily Rose Torrentira, na ayon sa kanya ay kinatawan ng Office of the Vice President.
Ito na. Mm-hmm. Okay.
Pero sa simula pa lang ng pagdinig, tumanggi siyang manumpa.
Ang galing!
That's the rule
Well-instructed si attorney. Pre-presenta mo ang sarili mo na tagapagsalita nitong ayaw mga magsi-attend sa hearing na yan. Tapos ayaw mong manumpa. Ano ka? Ikaw magdidikta? Sino ka ba? Di ba? Pakinggan po natin si uh, Congressman na, uh, sino to? Paduano ba to?
internal rules of this house and this committee.
Hmm. Hmm.
You cannot speak unless you take your oath, or else I will move to excuse you.
Exactly.
I am here to uh, represent the institution, Your Honor. I was trying to explain, Your Honor, that I am not an invited resource person.
Dahil hindi naman imbitado at lumabas din wala siyang letter of authority mula sa O V P, iniutos ng komite na paalisin siya sa pagdinig at
Oh. Epic fail. <laughs> Siguro, kung pumunta ka dyan na hindi ka naman imbitado tas wala ka namang authorization letter, maaari ka pa siguro nilang payagang magsalita kung at least you abide by their laws or their rules dyan sa Senate ay sa Kongreso. Hindi ka na nga imbitado, ayaw pag sumunod sa mga uh, panuntunan nila dyan. Ano ka? Pinahiya mo lang sarili mo, ma'am. Di ba, sa, I, I think, no, kung baka kung nanumpa siya, ah, oh, sino ka ba dito? Imbitado ka ba? Hindi po. Ah, ako lang po yung naatasan magsalita kasi wala po sila. Eh, since na nanumpa ka, ay, oh, baka binigyan ka nila ng konsiderasyon. Pero hindi ka na nga imbitado, ayaw pang sumunod sa mga rules nila. Well, ano, pang ma- maaasahan mo dyan. Pinaalis ka tuloy. Di ba? <laughs> mm.
pina-escortan palabas ng kwarto. Apat na imbitadong opisyal ng O V P ang humarap sa pagdinig.
Mm. Mm.
Pero lahat daw sila walang direktang kinalaman sa confidential funds.
Mm.
Ang itinurong may alam, ang Special Disbursing Officer ng O V P na isa sa pinakontempt ng komite.
Ayun na.
Para
Okay. Mga kaibigan at mga kapatid, ano ho? Lagi po akong uh, nakakabasa ng mga comment ng mga D D S. Bakit yan ang inuuna? Ang daming problema ng bansa.
Ito ba, hindi, hindi ba ito maikokonsider ang problema ng bansa? Ang hindi makatarungang paggasta ng pera ng taong bayan? Di ba ho? Huwag ho kayong ganyan. Selective justice kayo. Sabihin na natin, okay, may iba pang problema, baha. Pero tinutugunan naman eh. Di ba? May pondo na po dyan, hindi po yan na overnight. Di po ba? Ito po, hindi po yan pwedeng baliwalain. Yung paggasta po ng uh, confidential funds, hindi po maipaliwanag, niliquidate, may mga irregularities. Di ba? Minadali yung mga resibo kasi pin- pinapa-audit na ng C O A. Di ba ho? Pagkatapos yung pumirma, Mary Jane Piattos. Yung mga opisyal ng DepEd nakakatanggap ng lagay para palusutin na, para i- idiretso na sa C O A. Ah, di ba? Meron po eh. Huwag po kayo maging bulag-bulagan. Di po ba? Eh, papantay lang ho tayo dito. O sige, may ibang problema ang bansa. Let our administration, our government address that. Pero ito, kailangan pa rin tutukan ito. Di ba? Ano pa yung extrajudicial killing na meron po mga balidong punto yung mga naiwan ng mga biktima. Kaya po lumalapit sa I C C. O, di ba po? Bakit hindi? Meron ano, yung, yung kilo ng bigas. Yung baha. Oh yes, tutugunan pa rin yan. Pero ito, hindi ito pwedeng palagpasin dahil may baha. Di ba? Man, di ba? You can do better than that, D D S. Okay, comment down below. Ako po, SilverVoice T V. Magandang umaga po sa inyo lahat. Peace.